Ikinatuwa ng ating Vice President na si Sara Duterte ang naging desisyon ng Senado na ipasok sa archive ang articles of impeachment laban sa kanya. Iginiit niya na dapat igalang ang pasya ng mataas na kapulungan. Naglabas po ng pahayag si Duterte isang araw matapos i-archive ng Senado ang reklamo. Kasunod nito ng desisyon ng Korte Suprema na ideklarang labag sa konstitusyon ang impeachment complaint. Sa isang panayam sa Davao City, sinabi po ni uh, V P Sara Duterte sa wikang Cebuano na dapat igalang ang papel ng Senado sa bansa. Anya, kailangan sundin ang desisyon ng mayora ng mga miyembro ng Senado.
Yes, kinahanglan nato respetuhon, no, ang uh, role uh, sa ato ang uh, Senate of the Philippines uh, dinhi sa ato ang nasod ug sa ato ang demokrasya. So kung mauna ang desisyon sa majority sa members of uh, the Senate, uh, everyone must follow and respect uh, that decision of the Senate.
Muli niyang sinabi na gusto sana niya magkaroon ng bloodbath at sinabi rin niyang pagkakataon sana ito para masagot niya ang mga paratang.
As I said, diba, uh, I wanted a bloodbath, meaning uh, I wanted uh, the all the pieces of evidence from the prosecution and all the pieces of evidence from the defense presented uh, for everyone. Uh, but unfortunately, uh, wala na siya sa pagkakaron.
Pinaghandaan din po ng kanyang legal team ang mga susunod na taon dahil posibleng sampan siya ng panibagong impeachment case. Maghahain pa rin po ng komento ang legal team ni V P Sara ukol sa motion for reconsideration na inihain naman ng Kamara de Representantes.
And of course, as I said, uh, kinahanglan pangandaman ang tanan nga posibleng mahitabo. So possibly, uh, wala ta kabalo, twenty twenty-six, uh, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight, uh, naay mga mag-file na pod og uh, impeachment, uh, that will be another uh, opportunity uh, to answer.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.